Sa lahat ng mga anak na nasaktan ng kanilang mga magulang, emotionally, physically, verbally, or even financially, mga panahong inaasahan mo na nasa tabi siya pero wala siya sa tabi mo, bakantehin nyo na yung puso nyo ng galit o tampo. Try to, to forgive and try to start a new beginning sa relasyon sa magulang. Doon po sa mga anak na nasaktan ng kanilang magulang, hindi mo basta-basta narinig lang yung mensaheng ito o naririnig ang mensaheng ito. Kahit hindi mo sabihin, kahit hindi mo ipakita, kung nakatago dyan sa ilalim ng puso mo, yung mga panahon na nasaktan ka ng magulang mo, alam na alam pa rin yan ng Panginoon. And you cannot have a complete inner healing kahit itago mo pa yan nang hindi mo pinakakawalan yung tampo at hinanakit. Kahit doon sa mga pinakamaliliit na pagkakataon na nagkaroon ka ng tampo sa magulang mo, sa nanay mo, sa tatay mo, hindi makakapasok ang pagmamahal hanggat hindi mo binabakante ang puso mo sa hinanakit at tampo.